Mayroong pangako ang Diyos na ibinibigay sa atin. Noong unang panahon ay nangako ang Diyos na pupunta ang kanyang anak upang iligtas ang maraming tao. Natupad ho ba? Yes. Nangyari po. Nangyari ang lahat ng mga bagay na ito. Kailanman ang Diyos ay sa bawat pangako ay kanyang tinutupad. Kaya po sa bawat panahon, meron po siyang panukala, mayroon siyang mga utos na dapat mangyari at dapat sundin. Pero kung titingnan po natin sa Old Testament, nung first coming, ay nangako ang Diyos na may darating na Mesaya. Bakit may darating na Mesaya? Sapagkat hindi po natutupad ang mga pangako ng Diyos. Hindi nasusunod ang kanyang mga panukala. Kaya gumawa ng paraan ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak ay siya po ang magliligtas. Kaya po nangako ang Diyos na darating po ang Mesaya. Nung first coming, yes. Sabi niya, maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang lalaki at siya'y tatawagin Emmanuel. Yun po yung first na pasabi ng ating Panginoon nung first coming. Ano po? Ngunit hindi po nila nauunawaan. Hindi po nila inintindi. Hindi po nila inaral mabuti na darating nga po ang anak ng tao. Kaya naman po sa ating panahon, nangako ang Diyos. Ano po ang kanyang pangako? Tingnan po natin sa Isaiah forty-two verse nine. Ito po ang sinasabi. Ang mga dating pahayag ko ay natupad na. Mga bagong bagay ang sasabihin ko ngayon, bago pa mangyari ang mga ito. So, ibig sabihin, sa ating panahon, merong pangako ng mga bagong bagay na dapat nating maunawaan. Sabi niya, ina-advance niya ito. Bago pa mangyari ang mga bagay na ito, ay sinasabi na sa atin. So ano kaya ang mga bagay na ito na ipinaparating sa atin? So dapat natin isipin, dapat natin alamin kung ano ang mga pangako ng mga bagong bagay na ito. So paano po natin malalaman ang mga bagong bagay na kanyang mga pangako? Buksan po po natin ang ating puso at isipan at unawain natin kung ano ang mga bagong bagay na ito. At bigyan po natin ng halaga, focus kung ano nga ba ang mga pangako niya sa ating panahon. So kaya ngayong umaga, iiwan ko po sa inyo ang mga katagang ito na dapat alamin natin kung ano ang mga bagong bagay na ito. Upang kapag nalaman natin ang mga bagong bagay na ito, dito mo matutuklasan na sa pamamagitan nito ay merong mga pagpapala na inilaan ang Diyos. Good morning and God bless you.